Isang makulay na araw po sa ating lahat, mga kapintura. Ayan, mega mega love shoutout po. Isang makulay na araw at mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Ayan, sa construction, alam naman po natin ang Miyerkules ay holiday. <laughs> So, ayan. Diba guys? So, habang nagpipintura ako dyan, ayan guys, pakinggan nyo lang yung mga pangalan nyo na mababanggit. Magsha-shoutout tayo sa mga kaibigan natin sa YouTube. So ayan guys, yung ginagawa natin ngayon dyan. Ayan, pinintura na natin yung kanyang CR. Para medyo naging presentable naman. Although maltiles yung kanyang wall. So pintura na lang ang kulang at kahit na wala ng kisame, okay lang. Pero yung inodoro niya, wag ka, napakaganda ng kanyang inodoro kahit ano lang. Utility toilet. Napakaganda ng kanyang ano, kanyang toilet, kanyang bowl. So yan guys, mag-umpisa na tayong ano, magsha-shout out. Sa Team Yahoo muna tayo. Yan, dadako. So yan, siyempre, pag sinabi nating Team Yahoo, sino pa bang mauuna dun sa isa shoutout natin kundi yung ating ina-inahan dyan, walang iba kundi si mega mega love shoutout PH2KL. Tagal ko nang naging kaibigan since umpisa ako sa YouTube. Nagkakilala kami niyan sa kay Luigi Roa. Ayun, pero ako na lang at siya na lang ang natitira yata dun sa GC na yon na hanggang ngayon nag-upload pa rin at buhay pa rin sa YouTube. So ayan guys, si Madam PH2KL. Ayan. Siyempre yung susunod kay Sakiyo Toli na ng taga-India. Kahit di man niya naintindihan yung ating salita, basta pag narinig niya siguro yung Sakiyo Toli, alam na niya kung sino siya. Ayan, Ma'am Sakiyo, mega mega love shout out. At kay Ordes Vlog, thank you. Ayan. Napakasipag din nito. Pwede rin siyang magpintura. Napakagaling magpintura. So shout out sa iyo, Orbes Vlog. At saka kay Nebel YT Channel, mega mega love shout out sa iyo, idol. Kumusta na yung ating YT?
Isusunod na natin yung sa shoutout si Relian De Vera. Ayan, ito. Tuwing live niya, napakaraming mga views o napakaraming viewers. Hindi ko alam saan nanggagaling, parang nanggagaling sa banga. <laughs> Napakarami niyang viewers. Ayan. And then, isusunod natin si Kawaiti Giselle. Ayan, shout out sa iyo, Kawaiti Giselle. Kumusta na? Ayan, baka mauna pa yung aking video sa mga isa shout out ko, napakarami. Shout out, Kawaiti Giselle. Kay Idol Macray, shout out din sa iyo, sir. Thank you very much. Tita M's Vlog, ito yung singer ng ating Team Yahoo GC. Yung singer natin si Tita M's Vlog na napaka-supportive. Thank you po, Tita Ems. At siyempre si Angel PH, ito yung anghel natin sa Team Yahoo. Mega mega love shoutout sa iyo, Angel. At saka siyempre kay Lyra din, thank you sa support lagi. Kahit na pagod tayo sa ating mga trabaho, pipilitin natin mag-support sa ating mga ka-YouTuber. At saka kay Ma'am Robilyn Adventures, mega mega love shout out sa iyo, ma'am. Ayan, pasensya na po pagka hindi natin kayo na susupport. Alam naman po natin ang trabaho natin. Ayan, pag nakita naman po sa mga comment, ayan, nagbabalik naman po tayo. Thank you po, Ma'am Robilyn Adventures. Grace Channel, thank you. Eto, masipag din ting mag-support. Napaka-generous din. Lahat naman ng taga Team Yahoo, napaka-generous. So, nagpapasalamat ako sa inyo ng marami sa inyong mga support sa akin. Siyempre kay Jeans Channel, ayan, hindi natin nakakalimutan si Jeans Channel. Napaka-supportive na tao, napakabait. Thank you, Jeans. Mega mega love shoutout sa iyo. At sa itong aking kapartner, si Dance My Love. Ito, lagi kaming sumasayaw. Dance My Love. Lagi kaming nag-interno sa tayawan. Mega mega love shoutout po. Tsaka ito naman si Ma'am Jocelyn Santillan. Ito, suki ko sa balot. Lagi akong bumibili dito. Although, hindi ako nakakapasyal lagi sa kanyang mga upload. Pasensya na po kayo, Ma'am Jocelyn. Basta ang balot nyo, napakasarap. Balot sa puti talaga. Mega mega love shout out.
Ma'am Charles and Flor, thank you. Ito yung napaka generous din na kaibigan ko sa YouTube. Napakabait. Mega mega love shoutout. Ma'am Jessie Hapos, itong taong hindi ko makakalimutan sa tanang buhay ko. Ma'am Jessie Hapos, thank you po sa cellphone na binigay mo sa akin. Hanggang ngayon, buhay pa, ito yung ginagamit ko. Thank you, thank you very much. Hindi ko akalain na padadalan mo ko ng ganitong <laughs> cellphone. Talagang naisip ko, ikaw yung taong matulungin, taong mabait. So, mega mega love shoutout sa iyo. God bless po, Ma'am Jessie Hapos. Ito, sa kanya rin to, Jessie Variety Channel. Thank you, Ma'am Jessie Variety Channel, sa support po ninyo. Ayan. Tumatalon-talon pa ako dyan. Di ko na maabot kasi medyo mababa lang ang wall ng CR na pinipinturahan ko dyan. Mega mega love shoutout po sa mga nabanggit. Salamat po sa mga support. So, nakikita nyo yung cabinet na ginagawa namin. Napakabusisi. Yung takip niya yung PVC na nabibili ngayon. Napakaganda. So ayan, tuloy na po natin yung ating shout out. Alaska Trackers, mega mega love shout out po sa iyo. Boss Lindon Matinik. Ayan, napakatinik mo po, Boss Lindon. At saka kay Strivers, yan. Sir, thank you. Thank you, thank you. Upload ka na lang lagi. Margie TV, mega mega love shout out. Maong Kati, mega mega love shout out sa iyo, ma'am. Jule Loves Vlog, thank you. Rexer Remedy, thank you sir sa support. Narcy Lakaba, mega mega love shout out. Tsaka yung ating panghuli, Just Mix Vlog, at marami pa po kayong iba na hindi ko nailista. Napakarami nyo po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ang oras po natin dyan ay 4:30 ng hapon. Malapit na po tayong mag-uwian. So yung hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, please lamang po paki-subscribe na po at huwag niyo pong kalimutan mag-like and comment. At siyempre, huwag niyo pong kalilimutang pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aming ginagawa. So maraming maraming salamat po sa mga nagsusupport sa akin. Babay na po sa inyong lahat. Mega mega love shoutout po. Ayan, napakahaba pa pala ng minuto. Nasa 9 <laughs> minutes pa lang. So, ayan. So, ang kulay natin ngayon, itong kanilang pinakagarahe na lang po. Yung sa loob ng ating dating ginagawa, tapos na po siya. So, dabali ang kinukulay po natin dito ay dark gray. So, ayan. Para hindi daw po dumihin.
So guys, maraming maraming salamat po sa mga nanonood aking mga upload na video. God bless po sa lahat ng mga nagsusupport. Salamat po ng napakarami sa inyo. So magpapahabol po tayo ng mga shout out natin. Si Ma'am Malu. Ayan, thank you very much. Ma'am Malu, may mega mega love shout out po sa inyo. Ayan. Sino pa ba? Hindi naman kasi ako naglista kaya sa sobrang dami. Ayan, pasensya na po kayo. Kay Castro Vlog, ayan, mega mega love shoutout sa iyo. So ayan guys, kung yung again, inuulit ko po, hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, baka naman po, paki-like na rin po para mailakad po ni Lolo ang ating mga video. Mag-comment na rin po yung at paki-subscribe na rin, huwag niyo pong kalilimutang pindutin yung bell icon. So maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Magandang araw at makulay na araw po sa inyong lahat. Bye-bye. God bless po sa ating lahat.